Hello mga ka-angels! Good morning! Mapagpalang araw sa ating lahat. Uh, ngayon lalabas ako. Pupunta ako sa pamangkin ko, bibigay ko itong mga niluto ko, hindi ko makain. At tuloy may kukunin ako sa kanya mga ka-angels. So, tara, samahan nyo ako mga ka-angels sa pagpunta sa aking pamangkin. At tayo ay may kukunin doon mga ka-angels. So, ayan ang ating content for today mga ka-angels. So, samahan nyo lang ako sa aking pagpunta sa aking pamangkin mga ka-angels. So, ayan. Balikan ko kayo mga ka-angels ha. Ayan mga ka-angels, andito na ako sa, ayan. Pupunta ako sa bus stop o either mag-i-M R T ako, sasakay ako ng bus papuntang M R T. Kasi so, tignan nyo po mga ka-angels, so sobrang init. Hindi ako makapagpayong dahil may bitbit ako. So, baka mag-bus na lang ako. Pero pag nag- mag-M R T naman ako mga ka-angels. Hi ko namutan ah.
Hi.
Ayan oh, nakasalubong ko yung aking kapitbahay.
Hi. Kumusta tibiyag?
Ito, hindi na ako gumaling.
Kaka mo pa ka balay?
Ha?
Agawid ka matuloy ka?
Hindi ka mo?
Kaka
Ayan, magbabas na lang siguro ako mga ka-angels. Napakainit. Ayan. Ayan oh. Ay, akala ko may bus na. Kung ba't pag may bus na darating mga ka-angels, huwag kang sisik-sisiksing magla- maglakad. Tatakbo ka talaga kasi hindi ka hihintayin. Iiwanan ka. So, ayan, mag, ano na lang tayo mga ka-angels, magbus, napakainit. Saka hindi pa ako medyo mahina pa ako. So, ayan mga ka-angels. Ayan, samahan nyo lang ako mga ka-angels na pumunta sa aking, sa aking pamangkin. Walang laman ang M R T mga ka-angels. <laughs> Tapos na kasi ang ano, nakapasok na yung mga nagtatrabaho. Pero pag office hours ito, puno yan, M R T na yan mga ka-angels, sa lakang siksikan. Ngayon lang ako napunta dito sa station na ito. Maganda, ang laki-laki. Ayan mga Ka-angels, oh. Kung paano nila nagawa ito, pinagsalo-salubong. Puro nakatunnel. Sa ibabaw nito, karsada. Kung paano nila nagawa. Ayan, nasa ilalim ng lupa ang M R T. Puro tunnel po kami dito. Nakatunnel po lahat yan. Ano kaya ang taas nito? Karsada siyempre. Mga kundo na malalaki ang nasa ibabaw nito mga ka-angels. Ang taas-taas na escalator. Andito na ako mga ka-angels sa uh, Thomson. Hinihintay ko na lang yung pamangkin ko. Aking pamangkin na hinihintay. At yung, yung uwi ng bus na yan, papunta sa Lucky yan? Ata? Ata? Papunta, oh, Lucky?
Matata
Nuts.
balat na nagbating matikarga.
One.
Partaka kano kunanay amo ko tata kano tao ko.
Hmm? Oh.
Masati bakit nga yan ah.
Oo.
Kakarkarwas ko lang ka pakruwas manan.
Agpa, ag, agkarkarwas ka? Hmm, nagbuisit.
Tuwa pa nga apa nagadumatan.
Wan, ada ada ti kwa ita istim mo to aje kwa. Ah, anaganan. Aje ngay aje atanay. Ita um istem istem mo. Naglut makasidsidak iti kwa kamatis. Na dati sibuy ay dati kwa nandiya mo makapan ata istem mo.
O suman.
Wan di suman-suman dane. Ipapudo ngunton.
Oh.
Ati linuto di rabi eh, hindi mo makapangan. Nya nga tat inak ang rod man kita ti pariya. Ada nga ta pariya di laki.
Apang ka di Samsung ah.
Aan di bulong.
Ay, di mo ah. Ita siguro di second floor.
Wan ang nagkita.
Plancha ah. Madig nga ako.
So ayan mga ka-angels. Uh, naibigay ko na yung ibibigay kong mga pagkain sa aking pamangkin. So andito na ako ngayon sa M R T. Hihintay ng M R T. Ko sa M R T Mall naman na mga ka-angels. Paano ba lumabas dito? Ay, paano bang kuan? La. Hindi. Naliligaw na naman yata ako ah. Doon nga sa gawin.
Na fast food dito sa sixth floor. Ganda pala. Makakain nga. So, ayan yung ating in-order na pagkain mga ka-angels. Noodles. Noodles. Sliced fish. So, tara mga ka-angels, kain tayo. Diyan ako nag-order. Bagong bukas po ito. Halika kayo mga ka-angels, kain tayo ng noodles. Mainit. Mainit mga ka-angels. Noodles. Tanghalian noodles. Po kasi itong re-, ano, restaurant. Dami pang dumarating. Oh. Na akong kumain mga ka-angels. Gala-gala tayo dito muna. Ayan po ang mga ka-angels.
Tuna fried. Para ang sasarap naman mga ka-angels. Oh. Salted caramel. Chocolate chip maple. Ayan, naka ang Pinoy store. So, ayan mga ka-angels, pauwi na ako. Uwi na ako. Um, naihatid ko na sa pamangkin ko yung mga ulam na linuto ko. At binig, nakuha ko na rin yung ibibigay niya sa aking nuts. So, ayan, uuwi na ako mga ka-angels. Samahan niyo ako sa aking pag-uwi. Bus stop. Kaso, naka-traffic light. Ito po siya, oh, masarap po siya. Ito po yung laman. Mm, sarap. Sarap po. Ito po yung nuts na sinasabi nila. Mahal po ito eh. Pero ito is galing sa China ito. Ito po. Nahulog pa. Ito po yung laman, oh. Ayan. Ayan po, bubuksan natin. Ang tigas po ng balat. Ang tigas po ng ito, oh, shell. Sa China po to marami. Ah, uh, yung fresh nito, mas masarap po yung fresh nito. Nakatikim na po ako nung ako'y pumupunta sa China. Nakatikim na rin ako ng ganito mga ka-angels. Yung fresh talaga eh. So, nakarating na ako ng Lucky Plaza. So, ganito po yung nuts niya. Masarap po siya.
Ala, hirap man buksan. Pero masarap po ito. So, salamat mga ka-angel sa pagsama nyo sa aking paglabas hanggang sa pag-uwi. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share. And God bless us all, everyone.